Bakit napakamahal ng isda na ito? Yo, what's up guys? It's Clark T V here. Kung mahilig ka sa bluefin tuna, maaaring mabigla ka kung gaano ito kamahal. Maraming mahilig sa isda ang gustong makakuha ng bluefin tuna na sobrang mahal dahil sa marbled effect at lasa nito sa sushi. Eh bakit nga ba sobrang mahal nito? Ang overfishing ay isang pangunahing issue sa industriya ng pangingisda. Ang terminong ito ay tumutukoy sa isang sitwasyon kung saan ang isang lugar sa karagatan ay may labis na bilang ng mangingisda. Hindi nagtagal ay lumiit ang bilang ng mga kumpanya ng pangingisda na nagtatangkang manghuli ng bluefin tuna. Ang bluefin tuna ay nahahati sa tatlong species at lahat ng mga ito ay overfished. Ang issue sa sobrang pangingisda ay hindi nawawala pagkatapos ng isang panahon, sa halip ay nagpapatuloy ito. Habang ang ilang mga isda ay mabilis nakapagpaparami, ibahin ang bluefin. Hindi sila mabilis nagpaparami upang matugunan ang mga pangangailangan ng pangingisda. Bilang resulta, ang kanilang mga bilang ay bumababa taon-taon. Maliban na lang kung magpasya ang lahat sa mundo na huminto sa pagkain ng bluefin tuna sa loob ng ilang taon. Hindi na mababawi ang kanilang bilang sa dati nitong dami bago naglipa na ang overfishing. Bagamat may mga regulasyon na nakalagay upang maiwasan ang labis na pangingisda, ang mga ito ay hindi epektibo. Yun ay dahil talamak ang illegal na pangingisda para sa mga isda, partikular na ang bluefin tuna. Ang mga walang lisensyang mangingisda na gustong kumita ng pera ay nangingisda kahit na nalalabag na nito ang mga patakaran. Nangingisda sila sa mga pinaghihigpitang lugar at sa mas maraming dami kaysa sa pinapayagan ng batas. Ito ay nagpapalala lamang sa problema na mayroon na sa populasyon ng bluefin tuna. Isa pang dahilan ay ang bluefin tuna ay lubhang sensitibo sa mga environmental factors. Ang temperatura ng tubig, polusyon sa ingay, at maging ang paggalaw ng alon ay maaaring magkaroon ng epekto sa kanilang kakayahang magparami. Ang lahat ng mga variable na ito ay maaaring mahirap pangasiwaan sa isang artificial na lawa o breeding pool. Sanay na sila sa ilang partikular na kondisyon na kahit ang maliliit na dahilan ay maaaring pumigil sa kanila sa pagpaparami. Mga batang milyonaryo at bilyonaryo? Sino-sino kaya sila at paano nangyari yon? Number ten. Suri Cruise. Ang net worth ay five hundred thousand U S dollar o twenty-five point seven million pesos. Ipinanganak noong April eighteen, two thousand six. Ang American celebrity daughter na si Suri Cruise ay nasa thirteen years and four months old na ngayon. Siya ang nag-iisang anak ng celebrity na sina Tom Cruise at Katie Holmes.